Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, secure nga ba ang laban nila sa Miss Universe? Kung sino-sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay excited na sa darating na Miss Universe. Ilang buwan na lang ang hihintayin natin ay papunta na tayo sa exciting moment ng mga kandidata dito sa Miss Universe. Syempre may mga inaabangan talaga tayong mga kandidata na nakikita natin na ngayon pa lang talaga malakas na. Pero ang tanong, secure nga ba talaga ang laban nila dito sa Miss Universe? So isa na nga dyan sa mainit na pinag-uusapan, ang pambato ng Peru. Yes! Very strong contender talaga ang nakikita natin dito sa pambato ng Peru at nakikita nga natin ngayon na talagang umaariba na siya ng bonggang-bongga. So pinaghahandaan niya ang laban niya. Quiet lang ang kanyang preparasyon, pero masasabi natin na talagang isa siya sa mga front runner ngayong taon na to dito sa Miss Universe. Dahil siguro sa profile ng pambato ng Peru, tapos alam mo yon yung experience niya sa Miss International. Tapos noon pa man, kahit nung lumaban siya sa Miss International, talaga ang mga Pinoy talaga nalalakasan na talaga sa kanya. At dahil nga sa ipinakita niyang laban dito sa Miss International, marami din naman nang hinayang nang narating niya ay ang second runner-up kasi na-expect na na pwede siyang manalo. Pero noon pa man, nakitaan na siya ng mga Filipino people na ang kanyang kalibre ay pang Miss Universe. Ngayon na nandirito siya ngayon sa Miss Universe ay masasabi natin na talaga namang nakakatakot talaga ang pambato ng Peru kasi kung noon nga naiisip natin, ako yung kalibre niya ay pang Miss Universe na. So ngayon nandito siya sa Miss Universe. So inaabangan talaga siya dahil iba talaga yung kalibre niya. So ngayon papatunayan niya ng Peru kung tama nga ba na ito ang ipinanalo nila ngayon taon na to dito sa kanilang laban dito sa Miss Universe. At syempre sa sixty-seven years na hindi pa nakukuha ng Peru ang corona ng Miss Universe, mukhang Eto na ang momentong hinihintay nila. Pero ako kasi, ang nakikita ko kasi kay Miss Peru, masyadong seryoso yung personality, no? Saka medyo parang ang focus niya talaga ay manalo ng competition. So siguro, lagyan niya lang ng konting bubbly, konting ano, parang, ah, have fun yung kanyang paghahanda para, alam mo yon, ah, maging relax lang ang kanyang laban sa Miss Universe. Ako nakikita ko at top five ang mararating nito, pero hindi ko nakikita na siya ang mag-uuwi ng corona. Kasi para sa akin, yung mga ganitong masyadong seryoso yung, yung mga ganap, pagdating kasi sa Miss Universe, medyo lumiligwak yan eh. So, dapat medyo nandoon siya na have fun lang para mas madali niyang makuha yung corona. So, ayun yung nagiging problema sa pambato ng Peru. Masyado silang laban na laban. Masyado silang focus na focus. Kaya siguro, ah, nalilihis talaga sila doon sa competition. So, nung last time na lumaban ng, ng Peru na talagang malakas, ito si Janik, di ba? Talagang nandoon siya na gigil na gigil siya at na-expect na siya na ang makokoronahan. Pero ang ending ay nauwi siya sa second runner-up, kung di ako nagkamali, o third runner-up noong twenty twenty. So ngayon, ito na naman, isa na namang malakas namang Peru ang ilalaban nila. So nakikita natin na medyo nakafocus siya sa kanyang advocacy, nakafocus siya sa mga ginagawa niya. So hindi ko nakikita yung chill-chill lang siya. So tignan natin kung ano ang mararating nito. But ako, para sa akin, si Peru medyo parang siguro top five, yun, secure yun. So para kasi ang datingan sa akin, yung mga ganitong laban na ginagawa na masyadong seryoso, minsan sila yung nauuwi sa wala, di ba? So, yon. So, next ay syempre si Dominican Republic. Si Dominican Republic ngayon palang marami na nagsasabi na kung mukhang ito ang magmi-Miss Universe. Actually, si Dominican Republic, ayun din yung nakukutuban ko ngayong taon na to na medyo talaga mas malayo ang mararating ng Dominican Republic. Siya yung masasabi natin na two point zero ngayon ni Amelia Vega at yung ganda niya talaga, sobrang doon, parang tinatawag talaga siya ng universe. Sa Miss International, nakabugto ni Miss Peru. Siya ay naging fourth runner-up o third runner-up dito sa competition ng Miss International nung nag ano sila ni Miss Peru. Pero ngayon dito sa Miss Universe, I think kaya niyang lagpasan tong si Peru. Kasi parang feeling ko, mas relax yung kanyang preparasyon at mas nag-glow siya ng bonggang-bongga. Sabi ko nga, kahit yung dinikit siya sa reigning Miss Universe, talagang masasabi ko, ay nako, pwede siya talaga ang lumebel at sumunod sa ano neto. Pero syempre, depende yan sa preparasyon. So, kailangan niya na mag-training ng pasarela, ng kanyang mga eksena dito sa Miss Universe kasi medyo doon ako nakukulangan sa kanya. Medyo parang kulang din to sa harot, <laughs> di ba? So, yon. So, pero kapag nagawa niya yan, oh my gosh, nakakatakot talaga ang Dominican Republic ngayong taon na to. Q and A na lang talaga sila magkakatalo Pero kapag once na pumasok sa top five si Peru at saka si Dominican Republic, daan magkakaalaman kung sino talaga yung makakarating sa dulo sa top three. Ako pero, but ako, nararamdaman ko, mas malakas ang tsansa ni Dominican Republic na makarating sa top three kesa kay Peru. For now, <laughs> di ba? And then, of course, Venezuela. Si Venezuela, medyo iba din talaga yung datingan. Sobrang, sabi ko nga, panalo din to si Venezuela. At sa simula pa lang nang kinoronahan siya ng Miss Universe, nakita naman natin na talagang yung ingay niya consistent na. So, nandoon na parang marami na nagsasabi na mukhang kukuha to ng corona sa Miss Universe. So, ako naman, agree naman ako doon kasi iba nga yung presensya niya pagdating sa entablado at very powerful. But nandoon ako sa part na siguro top five ang mararating neto. Sobrang malakas siya para sa top five ngayong taon na to ang Venezuela. Mababago na lang yan siguro pag nagdatingan yung lahat ng kandidata at nagsama-sama sila. For now, parang feeling ko talagang pinaghandaan ni Venezuela ang bawat laban niya. Kaya lang nandoon din ako sa punto na masyado din seryoso to. Yung masyado din tutok na tutok talaga sa kanyang laban sa Miss Universe. Kaya parang sabi ko, nako, kailangan mag-ingat din dito konti ni Venezuela. Pero top five for now, parang feeling ko masisecure siya. So, yan. So, silang tatlo na nakikita ko na talagang malakas, si Peru, si Dominican Republic at saka si Venezuela, na parang masasabi mo talaga na secure ang laban nila dito sa competition. So, kayo ba? Agree ba kayo doon? Pero syempre, pagdating naman sa Asia, hindi naman magpapakabog syempre ang pambato ng Thailand. So ngayon pa lang talaga yung Thailand, medyo mataas ang expectation sa kanya kasi last time nag-first runner-up. So ngayon, ang ino-offer nila ngayon ay talagang medyo malakas pa din, di ba? So aminin naman natin, pag nakikita natin si Thailand, medyo parang feeling ko na secure dito na makapasok sa semifinals at pwedeng makarating sa dulo ng competition at hindi rin imposible na makarating pa rin siya sa last two standing. So isa to sa mga parang feeling ko makikipaglaro ng bonggang-bongga sa competition ng Miss Universe at masasabi naman natin na malakas talaga ang Thailand ngayong taon na to. Si Oppo kasi sa lahat ng mga pinapakita niya ngayon sa social media, nandoon na parang sobrang elegante, sobrang I am next Miss Universe, ganun yung drama ni Oppo. At possible na mangyari na mapunta sa kanya yung corona. Ha? Hindi talaga ako nawawala doon sa sistema na kung mukhang makakarating to sa dulo ng competition kasi malakas talaga si Thailand. Mm-hmm. Iba yung beauty, iba yung presensya, at alam mo na may ibubuga talaga sa competition. <laughs> So, yan.
Isa din sa mga nakikita ko, sobrang lakas din ni France pagdating sa Europe. Medyo malakas din yung pambato ng France. Nung nakaraan na El Tocuyo sila, pero ngayon parang feeling ko mukhang secure sila sa semifinals. Yung beauty, syempre yung preparasyon niya na sobrang umabot na ng mahigit na isang taon at plus nandoon na iba din yung talino at ganda nito. So ngayon parang feeling ko secure sila makapasok sa semifinals, pero hindi ko alam kung makakarating siya sa dulo ng competition. At syempre, kaabang-abang din syempre ang pambato natin na si Chelsea Manalo. Yes! Maraming nagsasabi na ko baka maligwak si Chelsea Manalo dito. Ako naman parang feeling ko, kung noon hindi tayo napapasama sa semifinals, ngayon nararamdaman ko mukha namang papasok tayo sa semifinals. Mukhang secure ang pambato natin. Una kasi meron siyang ino-offer na kakaiba. Beauty, talagang masasabi ko naman, may beauty naman. So, kailangan lang talaga ni Chelsea na maghanda. <laughs> Alam mo yon, hindi po pwede na hindi siya maghanda kasi baka mawala yung, yung presensya niya doon pag nandoon na siya sa Miss Universe. But naniniwala naman ako kay Chelsea na lalaban at lalaban to. Magpi-prepare at magpi-prepare to. So, kailangan lang niya talaga ng magandang eksena sa paghahanda na gagawin niya. Kasi, alam mo sa totoo lang, kung titignan mo naman si Chelsea, talagang nakakatakot. Kumbaga parang, she's Miss Philippines, pero Black Beauty, number one yon. So, number two, talagang nakuha naman niya yung attention ng lahat eh. Na parang, ano ba, may ibubuga ba to o wala? Ganun ang mga pumapasok sa utak ng mga tao. So, ang kailangan lang niya talagang gawin ay paghandaan niya ng todo-todo. Kasi ako parang feeling ko kahit yung organization, interesado sa kanya eh. Interesado sa kanya na ano bang ipapakita ni Miss Philippines ngayon at bakit sila nagpadala ng Black Beauty, di ba? So, yun eh. Kuha niya kagad yung attention. Kung, kung baga, magandang strategy game talaga to ng Pilipinas dito sa laban sa Miss Universe. But, syempre, kailangan pa rin talaga ng matinding training ni Chelsea para alam mo yung ma-prove niya sa, sa organization na matapang nga talaga ang pambato natin at palaban. Di ba? So, yun. Ayun lang naman, ayun lang naman yung nakikita ko na parang kaya ka nag-aalinlangan sa kanya kasi wala kang ang paghahandang nakikita. Pero kapag once na na-train nila to, masasabi ko naman na magiging malakas talaga ang laban ng Pilipinas sa Miss Universe. At kahit ako, parang feeling ko, secure tayo makapasok sa semifinals, secure tayo na pwede tayong makarating doon sa dulo ng competition sa laro na gagawin ni Chelsea Manalo.
So, malakas naman yung kumpiyansa ko sa kanya na kaya niyang gawin yung mga dapat niyang gawin at naniniwala ako na gagawin yon ng organization para makarating tayo sa dulo ng laban. Hindi naman siguro sila magpapatalo ng ganun-ganun lang, di ba? So, yun. So, yun yung abangan natin sa laban nila sa Miss Universe. Ngayon pa lang, masasabi ko na yung mga pambato na, na, na pag-usapan natin ngayon, mga kandidata, I think they are secure na makalusot sa semifinals ng Miss Universe. Pero hindi natin alam kung sino nga ba yung secure na, na makakarating sa dulo ng competition. At yun yung abangan natin sa eksena at laro ng mga kandidatang to. Pero ikaw ang tatanungin ko, tingin mo, sino nga ba ang magiging secure sa kanila na makakarating sa dulo ng competition? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!